Sa YouTube, pag nag 100K subs ka ay makaka-receive ka nito. The silver.
The silver play button.
Pag nag 1 million ka naman ay makaka-receive ka ng ginto.
The golden play button.
At pag na-hit mo ang 10 million ay makaka-receive ka ng diamante.
The diamond play button.
At pag naka 20 million followers ka sa Facebook, wala, palakpak lang marireceive nyo kasi wala namang binibigay si Mark Zuckerberg.
I resign.
Kaya today ay meron akong mission na hanapin si Ivana Alawi para bigyan siya ng first ever customized Facebook playbutton dito sa Pilipinas. Ano kaya ang magiging reaction niya pag nalaman niyang meron palang award ang naghihintay sa kanya? Kiligin kaya siya? O kaya maiyak? Mapapasigaw? Yakapin din kaya niya ako? At higit sa lahat ay tanggapin kaya niya ang ibibigay ko. Tara at samahan niyo ako dahil ikukwento ko sa inyo kung ano-ano bang hirap ang pinagdaanan ko sa Bicol bago nabuo ang 20 million Facebook playbutton Ivana Edition. Alright guys, so ang pinakauna kasi natin problema dito is kahit matapos natin yung play button or yung project, mawawala siya ng saysay kung hindi ko madideliver kay Miss Ivana, di ba? Kasi hindi naman kami magkakilala. Pero ang good thing dito guys is meron tayong tatawagin The Mystery Man. At i-reveal ko siya sa inyo sa dulo ng video. So siya yung pwedeng makatulong sa atin, hopefully, na ma-deliver to kay Miss Ivana.
Guys, ano, napasukan na kami dito ng tubig, oh. Basa na yung mga gamit namin dito.
Yung ano?
So dito ngayon, umuulan na naman dito.
Oo, umuulan na naman.
Kaya nahirapan kami kumilos-kilos dito, guys.
Third day namin dito at guess what? Umuulan pa din.
So guys, any minute now, kukulog yan, tignan.
Ulo, gagi, ang lakas.
Tumutulo na rito sa Nipa House. Kung mapapansin nyo, namatay yung PC ko na yan. Tsaka patay yung electric fan. Wala silang kuryente.
Sa unang linggo pa lang namin ay hindi na maganda yung mga nangyari. Ulan, brown out, malamig. In short, hindi kami makakilos ng normal para makapag-proceed sa vlog. At dito pa lang ay malaking oras na yun nasasayang. Pero despite na umuulan ay minabuti na lang namin mag-brainstorm para baguhin yung design.
Sa loob ko.
Hindi kayo makarelate. Okay, let me explain. Last June 29 ay in-upload ko ang video na to. Pansin ko na malapit na siya mag 20 million followers. And as of today, it has 4.1 million views sa Facebook. At ang pinakamalupit pa dyan, nag-like na dyan si Miss Ivana. So there's really a higher chance na alam niya na ang mission natin. Ang kaso lang, ito pa yung last design na alam niyang ibibigay ko. Pero dahil sa high demands and request ninyo, ay nag-brainstorm ulit kami para i-revise to. At ito na ang updated design ng Facebook Playbutton.
Saan ka ba umorder? May in-orderan ka na ba talaga? O sa Shopee lang? Sige, after lunch. Saan ka ba umorder? May in-orderan ka na ba talaga? O sa Shopee lang? Sige, after lunch.
Alright, so ngayon nakaka-relate na kayo sa itsura ng design. Eh, panahon na para explain ko sa inyo kung paano ba namin ginawa yung katawan, detail, tubig, platform, at syempre yung standee. Okay, wag na natin patagalin to.
Oh,
Shit, baga.
Kilala niyo pa ba siya? Meet Arieto Capacio, our legendary artist na gumawa din ng playbutton ni Cong TV. And a huge shout out sa'yo pre dahil even after 1 year, tinanggap pa din ako sa bahay ninyo at syempre ang project na to. But let's proceed. So simple lang naman kung bakit fairy yung naging design. First, Miss Ivana with her signature viral bandera concept.
Paano nga? Paano kay Ivana? Eh.
Second, she has butterfly tattoo on her nape.
Yung meaning niya was rebirth. From a caterpillar, you will become a butterfly. Pwede ka mag-evolve to become a better person.
And lastly, she really loves gold color. Kaya after ng hindi ko na mabilang na linggo or months, here's the final form ng body.
So guys, tinatawag ko kayo para humanap na ng kanya-kanyang bato.
Masasabi kong isa ang paghahanap ng bato sa pinaka nakakapagod, matrabaho at enjoy na part ng journey na to. Sinuyod lang naman namin ang tiwi, naghukay sa ilog, umakyat sa falls,
Ay, puta tayo pala ito ng...
Sheesh, di ko alam kung ginagawa pa to ng normal.
para lang bumalik ulit sa tiwi dahil ang ending, nandito lang din pala yung pipiliin namin na bato. Pero bakit pa natin masasabing special ang mga bato na to?
Saan nyo pa po ito kinuha?
Ay, dadaan pa kami sa dagat. Dahil pag ganitong panahon, laki ng alon. Oras.
Mga ilang oras binabiyahe sa bangka?
Pag walang karga, isa. Pag pabalik naman, mga dalawa o tatlo.
Oh, grabe. Kukunin ba to ni Miss Ivana? Yes. Ay.
Ngayon ay bibili naman tayo ng kahoy at medyo intense na yung music background natin dahil sobrang delikado ng naging proseso bago namin na-achieve ang mga waveforms na to.
Uy, gabi! Gabi, delikado. Uy, layo kayo, gabi. Ay, pangalawang beses na. Kay tatay mismo nanggaling na challenging talaga yung proseso ng paggawa ng wave.
Unang-una, curve siya, tapos yung preparation ng blade, hindi naayos. Eh ngayon, medyo matagal na hindi siya.
Grabe, buwis buhay, di ba? Kasi anytime pwede kang maputulan ng kamay o daliri. Dahil nga dalawang beses na kaming napuputulan ng blade ay wala na kaming choice kundi kami na mismo ang magmano-mano na gumawa ng mga waveform. Para magka-idea kayo, ganyan siya kalaki guys paghawak ko. At ngayon ay magpuproceed naman tayo sa pinakamagastos na part ng project na to, the resin. So para ma-achieve kasi namin ang tubig, kailangan resin ang gamitin.
Ako talaga guys, parang may trauma na ako sa resin na yan. Nung naalala nyo yung kay Cong TV. Para mawala yung bula, nasobrahan niya yung init, nalusaw yung acrylic. Ayun o, nawarak, na-deform guys. Malaki kaming problema yung resin, nabuhos. Pahirapan siya tanggalin. Diba? Sobrang fail and epic talaga yung nangyari sa amin dyan.
960 pesos ang isang set at nakaubos kami dito ng 6 liters. So, let's do the math. 960 times 6 is equals to 5,760 pesos. Tapos ay umorder pa kami ng blue color dye. 55 pesos ang isa at umorder kami ng apat. Plus 150 shipping fee, a total of 6,130 pesos. Ang gastos, di ba? Kaya hindi kami pwedeng basta-bastang magkamali. So, niready na namin yung foam board. Nagmix ng resin, hinalo ang color dye, binuhos sa kahoy, nagblower para mas kumalat.
Then, tatakpan na natin siya tapos babalikan natin to kinabukasan.
At kinabukasan, same lang ang proseso pero this time, kailangan na namin ikabit ang bato para kasabay na siyang titigas ng resin.
Lalagyan namin ito para secure kasi iwasan namin may dumaan-daan dito.
Hindi pwedeng magalaw kasi yung balance eh.
Ayan, balance nga.
So bukas ulit yan guys.
So after 2 days, saka pa lang namin pwede ilagay ang final resin dahil medyo natagalan kaming patuyuin. And this time, mas marami na talaga tayong ilalagay dahil dito na rin natin idadagdag ang iba pang mga details tulad ng palo-palo, labahan, butterfly at Lion King. Oh, nagtataka kayo kung bakit may Lion King.
Huh?
Napansin kasi namin na most of her vlogs ay naka Lion King shirt sila. So why not na idagdag na lang din natin, di ba? Pero going back, after ibuho, sunugin ang mga extra bubble, antayin matuyo, ay eto na ang 50% form ng Facebook Playbutton.
10 years ko na itong ginagawa.
Grabe, ang solid na, di ba? Aminin nyo, na-excite na din kayo sa magiging reaction ni Miss Ivana. Pero teka, may aaminin ako sa inyo. Naalala nyo ba kanina nung sinabi ko to?
Ako talaga guys, parang may trauma na ako sa resin na yan. Kung mapapansin nyo, di ba, parang meron siyang mga himulmul. Sa kagustuhan namin na pakintabin, naisip namin na mas kikintab siya kung merong final coating ng resin ulit. It just so happen yung resin na nagamit namin yata is luma na.
Dahil nga naubos na namin ang 6 liters ng resin, ay wala na kaming choice kundi gamitin ang lumang stock na resin ni Arieto. At sa kasamaang palad, hindi ito natuyo.
Ah, dami ng sakripisyo at gastos.
At after nyan, sunod-sunod pa yung mga dumating na problema.
So, ang dami pang kulang kasi kailangan pa namin ma-achieve to. Kailangan pa namin ilagay to. Kailangan pa ilagay yung glass. Tagal namin dito, nagkakaubusan na ng budget.
After nyan, ay nakareceive din ako ng message mula sa kapatid ko.
Nak, kumusta kaya si kuya mo doon sa Bicol? Matagal na sila doon na. Nag-chat ba siya sa'yo?
Nagcha-chat naman pero hindi lagi.
Kasi mahigit 2 buwan na sila doon eh. Gipit na siya sa financial ba? Nagkakasakit na siya. Ano kaya kung magtigil na lang siya sa pagbablog niya na yan? Tigil na lang siya sa pagbablog niya na yan.
September 20 ngayon, nandito pa rin kami sa Bicol. Ayoko sana ikwento to sa inyo pero grabe. Grabe yung sacrifice na itong ginagawa ko. Grabe itong pusta ko sa pangarap ko. Actually, nahihirapan na ako in terms of budget. Paubos na talaga. Hindi ko alam kung makakauwi pa kami. Umabot na rin kasi ako sa decision guys na parang deserve ko pa ba to? Kailangan ko pa bang ituloy?
At alam ko ang iniisip nyo ngayon, kung nahihirapan na ako, bakit ginagawa ko pa din ang lahat ng to?
So for today's first ever video guys, wala talaga akong idea kung paano ko gagawin to.
Memorable to. Malay mo, i-attract lang natin. Malay mo someday magkaroon talaga tayo ng legit.
Ito ang mga naunang videos ko, and dati pa lang talaga ay gusto ko na magkaroon ng sarili kong play button, pero hindi ko talaga alam kung paano. Then one day, I have this crazy idea na what if there's a customized playbutton na nag exist at ano kaya ang magiging reaction ng mga makaka-receive nun?
Mas memorable sa akin to kasi wala pa akong silver play button.
Ni-raise ni Shirkan yung bar, pare.
Oo. Sa mga ano aspirant.
This is where I gain my confidence na nagwo-work ang play button idea. But this time, mas lumalim pa yung what if ko. Na what if mas malalaking content creator ang bibigyan ko at ano din kaya ang magiging reaction nila.
Putang ina mo. Ang ganda talaga.
So ngayon pa ba ako titigil? Na yung dating mga akala ko ay huli na, it's never too late pala talaga.
Miss Ivana, para sa ito lahat, titiisin ko to. Magpo-push through ako kaya to. Let's go!
Lumipas ang ilang araw after na masasamang balita, tila ba narinig ni Lord lahat ng mga prayers ko at may blessings na dumating. And I want to drop my huge shout out sa mga guardian angels ng content na to. So paano? Bakbakan na! Makalipas ang ilang araw ay binili na agad namin ang Facebook logo.
FB logo acquired.
Congratulations plate,
Presented to Miss Ivana Alawi.
acrylic glass, nag-assemble ng pedestal for a couple of days,
Kakabit namin, no? Tara, malapit na ito matapos. Miss Ivana, wait me.
and lastly, bumili ng kahoy dahil naisip namin ilagay sa treasure box para mas astig pag dineliver natin kay Miss Ivana, diba? And so far, lahat na narinig nyo ay tungkol sa struggles ko. Pero ano bang meron kay Miss Ivana at bakit siya ang unang dapat makareceive ng customized Facebook playbutton? Well, tingin ko naman alam na nating lahat that Miss Ivana is a very kind and appreciative person. She loved to give surprises sa mga mahal niya sa buhay. She always help people in need despite ng kasikatan niya. And she will even show her emotional side, showing na totoong tao talaga siya. And those are the things na talagang sobrang nilulook up ko sa kanya. Being the reason na deserve talaga niya mabigyan ng award sa bawat platform niya. And just like that, we are 100% complete sa first ever customized Facebook playbutton, Ivana Edition.
Alright guys, so palakpakan muna tayo. So guys, ito finally after 2 months and 14 days ng paggagawa, ng pag-stay lahat dito, no? So eto na, andito na ulit tayo sa same familiar situation talaga kasi ginawa rin natin to dati kay Cong TV, di ba? Binuksan din natin siya. Pero ngayon, ano na, mas masaya kasi with Team Ivana. Yun. Okay, so ready na. Ready na. Ready na. Ready na. Okay, ito na. 3, 2, 1. Oh, lagi niyo lang ako pinipigilan pati kay Kong.
Kasi hindi ka man lang mag-thank you, hindi ka mag-amen.
Kukunin to ni Miss Ivana.
Amen, amen.
Kukunin to ni Miss Ivana.
Amen, amen.
Kukunin to ni Miss Ivana. Amen, amen. The moment of truth, bubuksan ko na. 3, 2, 1. Alright guys, so andito na tayo. Okay, so syempre, magpalakpakan natin sarili natin. Palakpakan! Maraming maraming salamat pala mga pre sa pagsama sa akin dito sa pangarap na to. And ito, finally, ito na, tapos na siya, no? It took us 2 months and 14 days bago matapos.
And 3 hours.
And 3 <laughs> hours, di ba?
And 45 minutes and 29 meters and milliseconds.
Para matapos to. Ayun, so long story short guys, sana na-appreciate ninyo yung kinalabasan, yung design ni Miss Ivana. Sobrang daming changes, di ba? Mula dun sa kung paano talaga siya nung una.
Yes.
Palitan natin ngayon, hindi pa ako kontento.
Hindi, tama na pre, wala.
Ay, tama na.
<laughs> Tama na. Ayun, pero ngayon, bakit ba tayo nakatayo dito sa harap nila, no?
Tama na.
Kasi kung tingin nyo, deserve talaga ni Miss Ivana na ma-receive to for her 20 million Facebook followers. 20 million na pala si Miss Ivana! Guys, kung na tingin nyo deserve talaga, especially kung die-hard fan ka rin or follower ka talaga ni Miss Ivana, please tulungan nyo kami na sana
Ma-receive niya na to. And Miss Ivana, kung napapanood mo man to, di ba? Ready na po kaming i-deliver to.
Ready na po kami.
Kahit saan! Kahit saan!
Kahit sa Luzon, Visayas, Mindanao ka pa man.
Yeah. Ayun, so maraming maraming salamat guys. Itag nyo na si Miss Ivana at sana makuha niya na to. Miss Ivana, ready na po kami.
Tagtarin nyo na yung mention.
Yan. Tag nyo na, itag nyo na, itag nyo na.
So guys, yun lang.
Sana ang next video na nito, kasama na natin si Miss Ivana.
So guys, ito si Miss Ivana. So maybe magkaroon tayo ng another schedule para mangyari lahat ng plano natin na mabigay sa kanya yung special award niya. So thank you, Miss Ivana.
Totoo kaya yun? Well anyway, alam ko meron pa akong kulang sa inyo na ipakilala yung mystery man natin. At ang mystery man na yan ay walang iba kundi si Boss Jeff, ang editor ni Miss Ivana. Yes, wala nang iba. Siya ang editor ni Miss Ivana. So nag-message kasi ako sa kanya before. So ito yung mga sinabi ko guys. Hello Boss Jeff, salamat po sa pag-accept. Meron lang po sana akong request, pero kung pwede, secret lang po muna natin kay Miss Ivana. Tapos nag-reply siya guys. Uy, welcome Lods. Ano yun, Lods? Tapos sabi ko naman, balak ko po sana kasing bigyan si Miss Ivana ng Facebook playbutton for her 20 million followers milestone sa Facebook. Tapos ang sabi niya guys, sige try natin tol. Napanood na kita kay Cong TV, congrats nga pala doon. Let's go, good luck. So ayun na yun, sana matulungan niya talaga tayo na magkita kami ni Miss Ivana, di ba? Mangyari kaya talaga yung nasa panaginip ko.